Welcome to my YouTube channel. Please do like and share and subscribe to my channel if you like my videos. Thank you so much. Good morning, guys, mga katikim. Tara, luto tayo ng aming tanghalian. Ito guys ay tilapia. Hindi ko na siya hiniwa. Ganito lang guys kasi maliliit lang naman siya. At gagataan ko to pero ipapaksiw ko muna. Tapos lalagyan ko siya ng mga gulay. Ayan. Ampalaya, sigarilyas, saka talbos ng sili. Ayan. Samahan niyo ako guys. Timpla natin to ng asin at saka paminta. Lagyan natin ng asin, saka paminta guys. Lagyan din natin guys yung kabila. Set aside natin to guys. At ako ay maghihiwa ng mga gulay. Sibuyas. Ayan. At saka kamatis na dito. Ito yung kamatis. Lagyan natin dito. Saka sauce. Saka asin, guys. Ayan. Lagyan natin to ng asin. Saka paminta na rin. Inuuna ko to guys kasi para hindi magdikit yung mga isda dito sa kaldero. Ayan, lagyan natin yung isda, yung tilapia. Tapos stop muna tayo guys. Maglalagay kasi ako dito sa ibabaw ng gulay. Hiwain na natin itong mga gulay guys. Yan guys, natanggal ko na ng buto. Hiwain naman natin. Sama sa ito, ang sa ano, sa ginataan. Ano yung ganyan guys? Yan, sa natin dito. Ay, yung mga guys, guys. Yan, mga hiwa dito. Iba guys, ako kasi mga maganda. Yung mga sauce. Yan, guys, natin dito, sa gulay. Yan, sa natin guys. Ayan, tapos na. Lagyan natin ito dito sa kaldero. Yan, lagyan natin guys ng ampalaya. Tapos sigarilyas. Lagyan natin ulit yung another batch ng tilapia. Bali ano to, pitong tilapia. Ayan. Maglagay tayo ulit ng gulay. Lagyan din natin guys ng sili. Lagyan natin guys ng suka. Kunti lang. Magic sarap. At saka paminta. Konting asin. Open na natin yung kalan. Sa mahinang apoy lang guys. Kasi konti lang to, di ako naglagay ng tubig kasi lalagay ko pa to ng gata. Ayan.
Takpan natin. Check natin guys itong isda. Ayan, ganda na siya. Half cook na guys. Pwede natin siyang lagyan ng gata. Ayan, coco gata guys yung aking ginamit. Coco Mama. 400 ml. Ayan, sakto lang yata dito ito. Kung kulang, dagdagan natin. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ang gata. Kasya na siguro to guys. Wag natin tatakpan guys. Pag ako nagluto ng ginataan, hindi ko na to tinatakpan. Ganyan lang siya guys. Lagyan natin ng paminta. Tapos iwan lang natin guys ng mga 2 minutes or 1 minute yan. Tingnan natin. Ito na guys yung ginataan. No? Ang ganda, ang bango. Nakakagutom. Lagyan natin siya ng talbos ng sili sa ibabaw. Ayan. Sarap niyan. Ayan. Wow, luto na guys. Ayan. Pwede na kami kumain. Pero hindi pa ako tapos guys. Ako ay may lulutuin pa. Ayan, pwede natin itong i-off yung kalan. Set aside lang muna natin to guys. At ito ay luto na. Okay na to yung lasa nito. Tinikman ko na. Dito naman guys sa kawali ay magluluto ako ng bagoong alamang. Ayan guys. So. Sa ko na at pinigaan. Ayan guys, ang itsura. Lulutuin ko lang muna dito guys yung taba ng baboy. Ayan guys, luto na tong taba. Ayan. Set aside lang natin to. Ibalik natin tong kawali dito. Gisa natin tong kamatis, sibuyas, saka bawang. Gisa lang natin to guys hanggang sa maluto. Yan, pag guys medyo luto na yung kamatis, durugin natin. Kasi masarap yung ano niya, lasa. Yan. Pag durog na guys, lagyan natin tong bagoong. Haluin natin. Medium heat lang guys. Huwag nyo lalaksan yung apoy kasi masusunog yung inyong bagoong. Ayan, pag medyo luto na guys, lagyan natin ng konting suka. Ayan, lutuin natin ito sa suka para hindi siya masira kaagad. Saka huwag nyo guys haluin. Ayan, hintayin natin kumulo. Ayan guys, kumulo na siya. Pwede natin itong haluin. Pero ako, hindi ko na muna ito haluin. Lalagyan ko na siya ng asukal. Natin ng 1/4 cup. Dalawang 1/4 cup na asukal guys. Ang bango guys. Sarap. Sarap ito sa mangga. Wala kami mangga ngayon. Naubos na yung mangga namin. Tikman natin guys kung okay na yung lasa. Kasi kung maalat pa, dadagdagan ko pa ulit ng asukal. Masarap guys. Sakto lang yung aking lagay. Ayan. Kailangan talaga pigaan nyo guys yung bagoong. Kasi ano yan eh. Saka madumi pati yan. Galing sa pagsapalengke kay namimili. Hindi siya fresh.
Lagyan natin guys ng sili. Ayan, sili pang sigang yung lagay ko. Ayan, haluin natin. Lagyan din natin guys ng chili flakes. Ayan, labuyo to guys. Yung labuyo namin, yung binili ko labuyo, natuyo na siya. Kaya ginawa ko na lang chili flakes. Ano na ko to sa ano, sa food processor, yung maliit na food processor. Kaya yan oh, ganda-ganda. Di ba guys? Huwag niyo itatapon, sayang. Ayan, haluin lang natin to. Maputla guys to kasi yung aking sugar na ginamit ay wash. Ayan, wala kami kasing ano, brown sugar. Kaya ganyan ang kulay niya. Ayan guys, okay na to. Pwede na natin to tanggalin. Ayaw ko kasi masyadong luto yung sili kasi ayaw ko na maanghang. Ayan. Ready na guys ako dito ng lagayan. Ayan. Ipo-portion-portion ko kasi ang dami-dami. Lagyan natin dito. Ayan guys, tapos na. Ito na yan, tatlong lagayan. Ayan, dami. Tapos ito yung ano, yung pork na taba. Taba ng baboy. Nilagay ko lang siya ng konting asin. Bago pagkatapos maluto, nilagay ko siya ng asin para may lasa siya. Tapos, lagyan natin lang dito. Ayan. Pwede nyo to guys pang negosyo. Ayan, lagyan natin dito. Kamay na natin guys. Naghugas naman ako ng kamay. Ayan. Parang design. Ayan, marami yan guys kasi may humihingi sa akin ng bagoong. Ayan. Sharing is caring. Ayan guys, luto na ang aking bagoong. At saka ginataan. Ayan guys, kain tayo. Ginataang tilapia na may gulay. At saka bagoong alamang. Thanks for watching guys, mga katikim. God bless at ingat po kayo palagi.